Walang nilabag na batas o internal rule ang tatlo mga city councilors ng Koronadal na nagdesisyon na huwag nang humawak ng anumang komitiba sa sanggunian. Nilinaw ito ni KORONADAL Vice Mayor at Sangguniang Panlungsod Presiding Officer Erlinda Bing Pabia Araquel. Gayunpaman, naniniwala si Araquel may pananagutan sa taong bayan sila Councilors Ellen Grace Sobiria Albios, Bert Hinay at Mark Lapides. Ayon kay Araquel, nangako kasi ang mga ito sa mga mamamayan na magtrabaho. Naniniwala rin ang Vice Alcalde na para maging mas epektibo sa kanilang trabaho, dapat ay may pinamumunuan na kahit isa man lang na komitiba sa konseho ang isang city councilor. Dagdag pa ni Araquel, magkakaroon pa rin ng oversight function sa sanggunian ang nasabing mga city councilors.
So ikaw as member or chairman o vice chairman sang committee, ikaw magdepensa. So wala na sila idepensa, sila na lang mamangkot. O, daw man na siya ang matabo sa ilang nga tatlo. Kay wala naman sila committee.
Si KORONADAL Vice Mayor Erlinda Bing Pabia Araquel. Ito ang pahayag ni Araquel kasunod ng pag-walk out ni Sobiria Albios, Hinay at Lapida sa inaugural session ng Konseho kamakalawa. Nag-ugat ito ng pinili ng majority na maging chairman ng Committee on Finance, Budget and Appropriation na matagal ding pinamumunuan ni Sobiria Albios si Councilor Edwin Abris. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.